Mga kapatid, ito nga ang ilan sa mga pinakamalaking balitang dapat niyong malaman dito sa Newsroom Now. Isang magnitude 4.8 na lindol po ang tumama kanina lamang pong alas 10:30 ng umaga sa silangan ng Pugo, La Union. Intensity 5 po ang pagyanig sa Baguio City, Intensity 3 sa Aringay, La Union, Bontoc Mountain Province at Sison, Pangasinan. Intensity 2 naman sa San Fernando, La Union at Dagupan City. Inaalam pa po namin ngayon kung may pinsalang idinulot ang lindol na ito. Aantabayanan rin po ng News 5 team ang mga updates sa panibagong lindol at sa lahat po ng apektado nito. Sa isyu naman po ng korupsyon, inilagay na sa lookout bulletin ang marami sa idinadamit sa mga maanumalyang flood control projects. Kasama po dyan si dating House Speaker Martin Romualdez na haharap daw sa ICI matapos imbitahin ng komisyon. Si dating Congressman Zaldy Co naman ipapasubpoena na rin para po ito sa October 14 na hearing ng ICI kaugnay ng mga maanumalyang flood control projects at budget insertions. Kasama rin po sa request sa mga senador na sina Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, dating Senator Bong Revilla at Mayor Nancy Binay. May ilan din pong mga kongresista tulad naman ni Roman Romulo, PM Vargas, Arjo Atayde, Marcy Teodoro at iba pang mga incumbent at dating miyembro ng Kamara. Gusto rin pong isama sa lookout bulletin ng ilan pang district engineers ng DPWH. Pero sa gitna ng panawagan ng isa publiko ang mga pagdinig ng ICI, nanindigan naman ng komisyon na mananatili daw pong pribado ang kanilang mga hearing. Samantala, isang buwan na walang tax, yan naman ang isinusulong ngayon ni Senator Erwin Tulfo sa gitna po ng issue ng korupsyon sa bansa. Itong one-month tax holiday daw ay agaran na solusyon para daw maibalik sa mga mamamayan ang perang nawala sa korupsyon. Sakop nito ang mga individual taxpayer na tumatanggap ng compensation income. At para naman sa mga mixed income earner, tanging compensation income lamang ang hindi mapapatawan ng buwis. Sabi naman ni Tulfo na hindi daw pwedeng bawasan ng employer ang sahod ng mga empleyado kapag ipinatupad nga itong tax break. Kung maaprubahan, ipatutupad po ito sa unang payroll month. At yan nga po ang ilan sa mga balitang dapat niyong malaman at abangan back to back sa Una sa Lahat, 5:30 p.m. at Frontline Pilipinas 6 p.m. dito sa TV5. Ako po si Tiki de Guzman para sa Newsroom Now.